No, no, no.
Tibay ng mukha.
That's not how reconciliation works. You don't put conditions to reconcile.
No, no ka pa, ah.
When you want, if you are sincere, you want to reconcile, let's sit in front of ano ba talaga ang problema? Paano nangyari ito? Tanggalin natin ang problema.
Yun nga mga insan eh. Ang problema, yung pinaggagawa mo sa mga Duterte, yun ang problema.
Nireject daw ni BBM ang kondisyon ni Vice President Sara. Hello, unang-una sa lahat, wala sa mga Duterte ang nagbigay ng kondisyon.
Tama mo insan. Saka ito, kasinungalingan naman to sa panig nito ni BBM. Kailan nagkaroon, naghingi ng kondisyon si yung mga Duterte, lalo na si VP Sara? Di ba? Wala kayong narinig. Magandang araw sa atin lahat mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan, ang bungis-ngis niyong insan. Nagbabalik na naman para sa isang makatotohanang opinion, reaction at komentaryo. Isa na namang kulitan session ha. Pero makatotohanan ang ating ilalabas dito mga insan. At ngayong araw pag-uusapan po natin yung nabistong kasinungalingan ni Bongbong Marcos. Ako naman talaga na parang makikipagbati na walang kondisyon, di ba? Parang oh, sige, nasaktan kita, bati na tayo. <laughs> Huwag ka maghingi ng kahit ano. <laughs> At pinapalabas niya pa na si VP Sara o yung mga Duterte ang nagbigay ng ano, parang ang tawag nito, mga insan, tulungan niyo ako mag-isip. <laughs> Yung gano'n, insan, yung tawag na itong, ano tawag na ito? Yung question or his ano? Question o ayun, ayan, naalala ko na mga insan, yung makikipagbati na mayroong kapalit. Dapat daw pakikipagbati, eh, wala na daw hingi na kahit ano. Kaya no, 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 no daw sa kanya yan. <laughs> Pero mga insan, bago natin to ipagpatuloy, baka naman pwedeng makahingi sa inyo ng konting pabor, eh, subscribe nyo po yung itong ating channel at hit ang notification bell para ma-update po kayo pag may mga bago tayong video. Libre lang yan mga insan, wala pong bayad yan. Ayan yung mga QR code niyan. Follow nyo rin ako dyan sa ating Facebook page at TikTok. Libre lang yan mga insan, wala pong bayad yan. Pero napakalaking tulong po sa atin yan dahil talagang ginaganahan tayo gumawa ng mga content natin, lalo na sa ano ha, sa TikTok mga insan ha, talagang dumadami po tayo dyan, dumadami po yung mga nanonood at nagpa-follow po sa atin dyan sa TikTok. Maraming maraming salamat sa inyo. Kaya sana po dito rin sa ating YouTube channel at Facebook din, eh ganun din sana, mas dumami pa po tayo mga insan. So ituloy na natin to mga insan ito. At pakinggan natin to, panoorin ang balitang ito at magbigay tayo ng komento dito. Galing to sa channel ni Robin Sweet ha. Magaling po ito magbalita itong channel na to, si Robin Sweet. Bisitahin lang po mga insan. So ito, simulan na natin dito.
Para kay Bongbong Marcos, ang reconciliation daw ay hindi dapat magkaroon ng kondisyon. Hindi ba't kaya ka nga nakikipag-ayos sa mga Duterte dahil may nagawa kang kasalanan sa kanila? Abay, ang lagay ay dapat okay lang sa mga Duterte at sa Kingdom of Jesus Christ at sa Davao City ang ginawa nito ni BBM, ang ginawa niya sa pamilyang Duterte.
Kaya nga eh.
Abay, tila napaka-ingrato. Babasahin natin ang sabi niya.
Tibay ni BBM.
No, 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 no.
Tibay ng mukha.
That's not how reconciliation works. You don't put conditions to reconcile.
No, no ka pa ha.
When you want, if you are sincere, you want to reconcile, let's sit in front of ano ba talaga ang problema? Paano nangyari ito? Tanggalin natin ang problema.
Yun nga mga insan eh. Ang problema, yung pinaggagawa mo sa mga Duterte, yun ang problema. Kaya nga di ba, tanggalin ang problema o di tanggalin mo yung mga pinagagawa mo sa mga Duterteng panggigipit. Kaya nga, ibalik mo si Tatay Digong Duterte dahil isa yun sa mga ginawa mo eh. Di ba? Mag-sorry ka sa Kingdom of Jesus kay ano, kay Pastor Quiboloy sa ginawa mo doon sa ano nila, sa sagradong lugar nila. Di ba? Yun yung mga ginawa mo, yun ang naging problema. Kaya kayo nagkaroon ng pagkakatalo-talo at hindi pa dyan nagtatapos yung panggigipit mo ng grupo nyo kay VP Sara Duterte. Tapos sasabihin mo yung sa impeachment, wala kang kinalaman. Ay, ang una mo ng anak eh. Sabi niya, sa impeachment, yung mga ano ko, yung mga kakampi ko, hindi naman pumirma. Ano? Hindi pumirma. <laughs> Unang-unang pumirma doon, anak mo. Di ba? Ibig sabihin, hindi mo siya kakampi. Tapos, pinondohan pa yan, talagang tinulak pa yan ng pinsan mo si Romualdez. Di ba? Binayaran pa nga yung ano, sabi, di ba ah, binayaran yung mga pipirma. O form daw ng ano, ng project, o pondo doon sa project. Pero ang katotohanan talagang bayad daw. Marami nagsasabi na bukod doon sa pondong ilalaan daw sa mga proyekto, na iwan natin kung ginamit talaga sa proyekto ha, may nakahiwalay pang bayad. Di ba? Ang tindi nila mga insan. Tapos sasabihin niya, no, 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 yung mga Kailangan meron pa akong gawin para lang makikipagbati. Ikaw yung nakikipagbati, ikaw yung nakikipagsundo eh. Di ba? Hindi naman nalalayo yan. Pasimplihin natin. Sa mga jowa nyo, sa asawa nyo, nagkamali kayo. Ano ba sasabihin ng asawa mo? Huwag mo nang uulitin yan ha. At kailangan, di ba, kung may kabit o may jowang iba, o hiwalayan mo yan kung talagang gusto mo akong balikan at maging maayos tayo. Di ba? Ganun din sa pagkakaibigan yan. O sige nga, pre, bati na tayo. Kakalimutan ko na yung problema mo, pero huwag mo nang uulitin at sana bayaran mo na ako sa inutang mo kasi doon tayo nag-away. <laughs> Mga ganun na insan, laging may kondisyon ng pakikipagbati, lalo na kung ikaw nakagawa ng kasalanan, yung makikipagbati. Di ba mga insan? Anong klaseng isip meron kaya itong tao na to? <laughs> Eh, ewan ko sa'yo. Tuloy natin ito mga insan.
Oo nga naman daw, matapos ngang ipalibing ng dating Pangulong Duterte ang tatay ni BBM sa libingan ng mga bayani, eh itong si BBM daw, ginawang impyerno ang buhay ng mga Duterte.
Sa pa yan, wala kang utang na loob dyan. Tama!
Pagkatapos, ang sasabihin niya, dapat daw walang kondisyon kapag nakikipag-reconcile. Ano yan? Sorry lang?
Kahit saan, merong kondisyon lagi yan, makikipagbati.
Ang lagay, dapat okay lang sa kanila ang ginawa mo sa pamilyang Duterte sa Davao City and sa Kingdom of Jesus Christ. Napaka-ingrato mo, Bongbong Marcos. Pinalibing ang tatay mo at niluklok ka sa palasyo. Tapos ikaw, ginawa mong impyerno ang buhay nila.
Tama!
Tapos sasabihin mo, dapat walang condition? Ano yan? Nagsorry ka? Kailangan tanggapin? At hindi lang yan. Ang kapal ng mukha. Nireject daw ni BBM ang kondisyon ni Vice President Sara. Hello, unang-una sa lahat, wala sa mga Duterte ang nagbigay ng kondisyon.
Tama mo, insan. Saka ito, kasinungalingan naman to sa panig nito ni BBM. Kailan nagkaroon, naghingi ng kondisyon si yung mga Duterte, lalo na si VP Sara? Di ba? Wala kayong narinig. O sige kayo mga tansong talangka na alam kong kukontra dito eh. Di ba? O sige, maghanap kayo ng mga balita na mismo ang mga Duterte ang nagbigay ng kondisyones para doon sa pakikipag-ayos ni BBM sa kanila. Walang hiningi. Mga supporters ang humingi nun na kung gusto nga makipagbati, eh kailangan ibalik nga nila. Unang ang kondisyon, ibalik si Tatay Digong Duterte dito sa Pilipinas. Di ba kung talagang sincere siya sa pakikipagbati niya, pero wala ang mga Duterte nagsabi ng mga kondisyon para sa kanila. Ang laking kasinungalingan nito, mga insan. Di ba? Pero kapag tayo, mga ordinaryong tao ang nagsabi ng mga opinion natin, ang laging sinasabi nila, lalo na to si Claire Castro, mga fake news tayo. Eh sila naman itong nag-uuna ng mga fake news. Katulad niyan, di ba? Totoo ba itong pinagsasabi ito sa panig nila Marcos na nireject nila yung kondisyon sa pakikipag-reconcile nila sa mga Duterte. Unang-una, walang kondisyon. Walang sinabi na anumang kondisyon ng mga Duterte sa kanila. Siya mismo, sa bibig niya nanggaling na makikipagbati siya. Di ba? Tahimik lang ang mga Duterte. As if naman kung makikipagbati talaga yung mga Duterte sa ginawa nilang panluloko, pambubudol sa mga Duterte, sa sugat na iniwan nila sa mga Duterte, makikipagbati. Doon na nga lang sa ginawa mong katrayduran, eh. Ipinalibing yung tatay mo sa libingan ng mga bayani. Hindi nakulong yung nanay mo dahil naharangan ni Tatay Digong Duterte. And yet, isa ka sa dahilan kung bakit nandoon si Tatay Digong Duterte ngayon sa The Hague, Netherlands, nililitis sa lupang banyaga. Di ba? Isa ka sa mga nakipagtulungan sa makakaliwang grupo para magkaroon ng katuparan yung gusto nilang mapaalis sa bansa, sa bansang Pilipinas ang mga Duterte, para mapabagsak ang mga Duterte. Di ba? Kasinungalingan mga pinagsasabi mo. Tuloy natin ito, mga insan.
Pangalawa, ang sabi nga ni Vice President Sara, hindi siya nagpapaareglo.
Yan ang totoo.
Wala kang kailangan i-reject.
Di ba?
Noon, una pa lang, ikaw na ang rejected. Grabe naman. Eh hindi nga nagpapaareglo si Vice President Sara.
Oo, tama.
Sa kanyang bibig na mismo nanggaling yan. Eh anong i-reject mo, BBM? Mukhang may saltik talaga sa ulo.
Sinungaling.
Mukhang magaling din sa pagtatahi ng mga istorya. Hindi ba't itong si BBM ang nagsabi na gusto niyang makipag-reconcile sa mga Duterte?
Inventor eh. <laughs> Yung mga talsik talangka, parehas niya.
Eh bakit ngayon siya ang nag-reject? Reject ng mga Duterte conditions. Pero wala namang inilalatag ang mga Duterte na kondisyon at higit sa lahat, never, never nakikipag-areglo ang mga Duterte.
Wala kang kondisyon na reject.
Kapag talagang pananagutin mo ang iyong ginawang mali, mananagot ka talaga. Remember, ang sabi nga ni VP Sara, gusto niya ng bloodbath. Samantala gusto na naman tayong paikutin at budulin ni BBM. Kaya naman napakomento itong si Mr. Real Talker na naghuhugas kamay na naman si BBM sa impeachment ni Vice President Sara.
Totoo yan, totoo yan. Budol na naman siya. Ah, meron pa si Will Tucker.
Ilang beses na daw sinabi ni BBM na wala daw siyang kinalaman at hindi daw niya inuutos ang impeachment case kay Vice President Sara.
Pakinggan natin ito sasabihin niya mamaya. Ay.
Wow! Panoorin natin ang buong video.
Bago yung full video na yung mga insan sa reaction ni Will Tucker, bigay lang tayo <laughs> dun ng komento. Ayun talaga, ay sinabi ni VP Sara Duterte yun. Nakapanood po talaga ako niyan. Na kapag ka nag-sorry ano ka, yung hindi mo sinasadya yung isang bagay at nag-sorry ka, okay yun dahil hindi mo naman sinasadya. Pero kapag yung bagay na ginawa mo ay sinadya mo, Hindi niya tatanggapin yung sorry mo. Pagbabayaran mo yung ginawa mo. Di ba? Eh lahat ng mga pinagagawa mo sa mga Duterte at sa mga kaalyado ng Duterte, sadya mo talaga yun. In fact, pinagplanuhan ninyo yun eh. Pinag-isipan ninyong mabuti, tapos pinagplanuhan ninyo ng gawin yung maisikit ninyo yung pinaplano ninyo. Kaya talaga dapat pagbayaran niyo yan. Di ba? Pero hindi nagbigay ng kondisyon yung mga Duterte para sa reconciliation ninyo. Invento mo lang yan at sa pag-iisip mo lang yan. Baka yung mga kajamming mo yung napagsabihan mo yan. <laughs> O, teka, teka lang. Ako naman, ako naman. Insan naman, oh. Yung jamming. Hindi, yung jamming sa ano, nagtutugtugan. Kayo naman, masyado kayo. Ay, siyempre, mahilig sa video ko yan si BBM. Yung tugtugan, nagja-jamming sa ano nila. Kantahan. <laughs> Ano-ano kaagad iniisip nyo, mga insan eh. So, ito, tuloy na nga natin yung full video ni Will Talker. Saan pa kayo mapuntang jamming yan eh. <laughs>
Gusto na naman tayong paikutin at linlangin ng ating presidente.
Yes, hindi na maulit yan.
Basahin natin, mga lods. Galing sa News 5, Pres Marcos muling iginiit na ayaw niya sa impeachment ni VP Sara Duterte.
Ayaw, pero excited yung mga alipores mo.
Nek-nek mo. Utot mo, blue.
<laughs>
Mama mo. <laughs> Ah, Diyos ko! Alam mo, Mr. President, buti na lang talaga natututo kami sa'yo.
Oo, tama.
Buti na lang talaga hindi mo na kami madadaan sa mga statements mo hindi naman tumutugma sa pinaggagawa mo.
Yung pinagsasabi niya. Tama!
Ayaw mo ng impeachment, pero hinayaan mo lang. Hinayaan mo lang na ang pinsan mo ang magmanipula ng lahat.
Yon.
Ayaw mo ng impeachment, pero tinatrabaho na ng pinsan mo ang impeachment. Ang galing. Magaling. Great.
Oh, di ba? Yun nga, ayaw ng impeachment. Pero unang pumirma yung anak, tapos tinatrabaho naman ng pinsan niya, hindi niya naman pinigilan. Di ba? Hindi kagaya ni Tatay Digong Duterte noon, tinatrabaho yung pagpapa-impeach kay VP ay kay ano, kay Vice President Leni Robredo. Pero tinutulan yun ni Tatay Digong Duterte. Dahil gusto niya respetuhin yung kagustuhan ng mamamayan dahil ibinoto ng taong bayan yan. Yun ang pinahalagahan ni Tatay Duterte. Yung bumoto kay VP Leni Robredo noon. Kaya pinatigil niya yung mga gustong magpa-impeach kay VP Leni Robredo noon. Taliwas naman dito sa pinagagawa ni Marcos. <laughs> Ang labo, no? Iba yung mga pinagsasabi niya sa ginawa niya. Di ba? Tapos, gumawa pa siya ng panibagong kahihiyan ngayon, mga insan. <laughs> Dahil ito nga, si Torre, eh, bagong PNP chief na. Naku, yari tayo. <laughs> Iwalay natin ano dyan na reaction video. Ito muna tuloy natin ito, mga insan.
Pretender talaga eh, no? Pag sa harap, ang bait-bait.
Tama.
Hindi makabasag pinggan.
<laughs>
Yun pala, kung ano-ano na ang pinaggagawa sa ilalim.
Trader eh.
Imagine mo, ayaw niya daw ng impeachment. Pero, si Chiz Escudero at saka si Romualdez, excited na sa impeachment.
<laughs> At kumuha pa nga ng bagong tauhan.
Wow, connected po. Diyos ko, matatawa ka na lang talaga sa mga nangyayari ngayon.
<laughs> Dilima nga, excited na rin eh.
Imaginein mo, nag-hire sila ng spokesperson para na naman sa House.
Isa pa yan, mga insan. Ano yan eh? Breaking records yan for the first time.
Ha, parang first time in the history na may spokesperson ang House.
Wala, no? May spokesperson na rin yung house.
Dami yung katarantaduhan na pinagagagawa.
So parang dalawa na presidente natin. <laughs>
Pasweldohin na naman eh, no?
Ayun. Tapos yung kinuha yung galit pa kay VP Sara Duterte.
Hi, I'm Attorney Princess Abante. I believe I will assume starting today
Yung spokesperson ng Malacanang galit sa Duterte. Ito rin galit sa Duterte.
Today.
as House spokesperson.
Tapos reconciliation.
Oh.
Princess Fiona.
I will be working closely with all of our media friends
Princess Fiona.
What?
here sa House.
Talaga ba?
Give the official statements from the House leadership, give updates sa mga exciting times that we are
Oo. Talo kasi sila kaya binigyan na lang ng trabaho eh.
Hindi.
looking forward here sa Congress in the next coming months.
Kung excited tayo. Para siraan ng Duterte.
Is this the first time na may magkaroon ng spokesperson ng House?
Yeah, lalo si VP Sara.
As far as I know, yes, na merong hiwalay na spokesperson for the House aside from the members of the House of Representatives.
Magsama na kayong dalawa ni Claire. Parehas naman kayo eh.
What is the reason need for this?
Madami na kasi din tinatalakay ngayon ng mga
Hiwalay pa kayo.
Wow.
issues ang Kongreso, the various committees.
Wow. Wow.
There's a need to strengthen the communication
Wow.
Naku.
mula sa House to ensure
Alam ko na magagawin mo dyan eh.
yung tama at makatotohanang impormasyon at ibababa
Charot.
<laughs> Baka may tama.
natin sa mamamayan.
<laughs> Katotohanan.
Ayaw talaga natin ng fake news, no?
Wow.
Kaya kailangan mas maging maayos yung mga pagpapaliwanag natin
Hmm?
Eh, paglaban sa inyo, fake news talaga eh.
ng mga polisiya na binabalangkas ng Kongreso.
<laughs>
Charing! <laughs> Since hindi nanalo yung ama, bibigyan na lang ng trabaho ang anak. Ang galing.
Siyempre, ganun talaga.
Imagine mo, Kay Claire
Ang lupit, ang lupit na nga yun eh. Di ba? Eh, di nanalo. Di nanalo yung tatay. Ito rin, di nanalo. So, anong gagawin? Bilang pagtanaw siguro. <laughs> Oo. Sige, pagtanaw siguro ng utang loob na loob ni Martin Romualdez dahil ito'y katulong niya nga. O, sige, kunin kita. <laughs> Dalawang attacker na yung meron niya, no? Isang nasa Malacanang at saka isang nasa house. Diba? Parehas lang yun sila ni Claire Castro eh. Puro Duterte ang ano niyo yan, ha? Basta Duterte ang laging gipitin. <laughs> Ay nako insan, basang-basa na natin yung mga pinagagawa natin. At syempre, yung video na yan mga insan ha, galing po yan doon kay ano, sa channel ni Robin Sweet. Kaya bisitahin niyo lang yung channel niya. Eh, talagang napakaganda po yan gumawa ng content. So, yun lang mga insan. Naway nagustuhan nyo yung ating pinag-usapan ngayon sa araw na ito. At syempre, huwag niyo naman kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel. At syempre, i-hit niyo yung notification bell para ma-update kayo pag may mga bagong video tayo. Ayun. Maraming maraming salamat sa inyo mga insan at kita po tayo sa susunod. Paalam po.